Toy Story Action Figures. Ang size nito ay nasa 12 inch. Malaki siya. Ito yung sa gilid niya. Articulated yung paa. Yan naman yung sa may buntot. Ito yung sa likod niya. Ito naman yung sa gilid niya. Battery operated siya at working pa siya. Articulated din yung kamay. Nagsasalita siya pag may baterya. Yan naman yung sa harap niya. Hard plastic yung materials niya. Magaan lang din siya na figure. Ang size naman nito ay nasa 8 inch. Yan yung harap niya. Yan naman yung sa gilid niya. Ito yung sa likod niya. Meron siyang markings. Naman yung sa gilid niya. Wala na siyang mga accessories. Articulated din siya na figure. Ang size nito ay nasa 12 inch. Yan yung harap niya. Wala na yung sombrero niya. Yan yung sa baba niya. Ito naman yung sa gilid niya. Yan yung sa likod niya. Battery operated ito. May hinihila sa likod para magsalita siya. Parang tela at rubber yung materials niya. Ang sunod naman ay nasa 12 inch din yung size niya. Meron din siyang markings. Yan yung sa harap niya. Magaan lang siya na figure. Ito naman yung sa gilid niya. Yan yung sa likod niya. May hinihila sa likod para gumana siya. Battery operated ito at nagsasalita siya. Lahat sila ay merong markings. Lahat sila ay malalaki. Good for collection siya.